Ayan, good morning mga kaching. Buti hindi na gaano kalaki yung baha mga kaching kagabi. Pero grabe talaga yung ano, hanggang dito lang yung baha kagabi. Mabilis din naman na ano, uh, bumaba. Pero hindi pa rin maganda yung panahon sa amin ngayon mga kaching. Oh. Talagang maya-maya uulan pa to. Yun si Manny Rino. May naanod kasing kahoy, kinuha niya. Sa ngayon mga kaching, sana ano, uh, umaraw na para hindi ulan ng ulan, para makapunta na ako sa bukid. Hindi maganda yung panahon eh. Baka kulimlim. Andiyan lang yung kubo namin dyan mga kaching. Kaya pwede akong mag-live dito, aabot yung internet dito. Doon may tao doon, Manny Rino yun, yun doon sa taas. Mababaw lang naman dyan mga kaching. Makapag-igib pa rin ng inumin. Ang ganda talaga dito mga kaching oh. Ayan, namumuti na naman doon sa bundok mga kaching oh. Maulan na naman yan. Ah, hindi maganda yung panahon.
Di ko alam kung may bagyo ba o wala eh. Hindi kasi ako nakapanood ng balita mga kasing. May bagyo siguro kasi masama talaga yung panahon eh. Dalawang araw na to ganito. Ulan ng ulan. Pero malapit na matapos yung month of uh, February mga kasing. Pagdating ng March, ayan, tag, uh, medyo maganda naman yung panahon sa amin yan. March, April, May, June, hanggang July yan. Medyo maganda na naman yung ano, uh, panahon dito sa amin. Medyo tag-init na naman sa mga panahon na yan. Diyan si Manny Rino. Hindi tag-ulan yan. Basta to ka dyan na dito? Basta to ka dyan? Kuha kay sayang, sugnod sa tapahan o di
Dito pambay.
taas. Ay, birahe. Kaya mga kasing, may kahoy kasi doon mga kasing, sayang, panggatong na yun. Kung tingnan mo dyan sa taas mga kasing, puro bundok lang yan, puro niyugan. Pero may palayan dyan sa taas mga kasing. Ayun sa mataas na bundok na yun, may mga palayan dyan. Uwi na tayo, ulan na to mga kasing, ulan na yan oh.